Um, Euan, narinig at nakita ko yung argument niyo ni Joanna. I'm sorry.
Hindi ka dapat mag-sorry, Inna. It should be Joanna. She'll never do that. Kasi nung bata pa kami, hot-headed na yan eh. Lumaki akong pinapagpasensyahan at pinoprotektahan si Joanna. At ngayon, sisirain ko na ang promise ko kay Daddy.
Dahil kay Lola. At dahil sa akin.
Dahil mali talaga si Joanna. Tama kayo ni Lola, Inna. Apakatanga ko na ngayon ko lang to na-realize.
Euan, salamat. Hindi mo alam kung gaano mo napasaya si Lola sa mga ginagawa mo ngayon para sa amin. At um, sorry na rin kung hindi ko pinaniwalaan yung mga sinabi mo sa akin sa isla. And I'm sorry din kung pinagdudahan ko yung sincerity mo kay Lola. And kung...
No, Inna. No. Ako na dapat ang nagsusorry. Ako na dapat ang nagte-thank you. Nung nakita kong nahihirapan na si Lola with her Alzheimer's, I wish ikaw na lang ang naging totoong apo niya.
Yun.
Sana, sana walang apong nagpasakit sa loob niya. Never naman naging masaya si Lola sa amin eh. Pero ikaw, kung ikaw ang apo niya, I'm sure she would have had more joyful years before siya nagkasakit.
Euan, huwag mong sabihin yan. Kung nagsuffer si Lola because of you, kayo rin naman ang dahilan at kayo ang nagbibigay ng saya sa kanya. Sobra, sobra. Hindi mo ba nakita kung gaano siya kasaya nung una kanyang niyakap sa Joanna's Legacy? Dahil ikaw, ikaw lang ang magbibigay ng happiness sa kanya.
Sana I had more time. Make it up to him. Nakakatawa nga eh. Dati ayokong maalala niya ako pag nasa bahay na ako. Kasi alam kong papakainin niya lang ako ng sermon niya. Sakit, sakit. When she forgets that I, I'm her grandson. Mas gugustuhin ko pang pagalitan niya ako, sigawan niya ako. Pero huwag niya ako kalimutan. Ayokong kalimutan ako ni Lola, Inna.